Dinipensahan ni Ombudsman Conchita Carpio Morales ang sarili mula sa alegasyong pawang mga taga-oposisyon lang ang inuusig ng kanyang tanggapan. Buwelta niya maging ang kilalang kaalyado ni Pangulong Aquino na si dating P N P Chief Alan Purisima nasibak sa pwesto dahil sa pagkakadawit sa anomalya. Balita hatid ni Ivan Mayrina.
Uh, nag- nag-issue na ng, ano eh, ng suspension nun eh. Oh, naka-appeal sa Court of Appeals, na-restrain sila. O, eh, ba't naman inulit na naman? Hindi mo na antayin yung isang restraining order.
Sa gitna ng madalas daw na pagpuna sa mga hakbang ng kanyang opisina, naglabas ng sama ng loob si Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Eh wala nang tinam- tamang ginawa ng ombudsman eh. Palagi niyo akong kine-question. So, if you feel that I am impeachable because I have done wrong, do so. I welcome it. I don't have to be impeached. I will give my position in a silver platter. Nabubuisit na talaga ako, ha?
Wala raw bahid politika ang mga inilabas nilang desisyon, tulad ng pagsuspindi kay Makati City Mayor Junjun Binay at iba pang Makati City officials. May sapat daw kasing ebidensya para isailalim sila sa preliminary investigation.
In the present case, as we see it, there are corroborative evidence, pieces of evidence that support our finding that they should be subjected to preliminary investigation. Now, if after hearing them, maniniwala kami na mali pala yung akala ng complainant, tama pala yung sagot ng respondents, then that's the time na i-resolve namin in favor of the respondent.
Hindi na raw dapat umabot sa gulong pagsisilbi ng suspension order kay Binay.
Obey the law. Hindi pwede yung mob rule na dadaan sa kasigaw-sigaw ng mga alleged uh, supporters. No way. That has no place under a democracy.
Kahit daw ang Pangulo, hindi siya maimpluwensyahan, kaya hindi totoo ang akusasyong selective justice o pag-usig lang sa mga taga-oposisyon.
Intelligence, Your Honor, was given to me by uh, uh, Police Senior Superintendent, the Director.
Patunay daw ang pag-dismiss sa serbisyo kay dating P N P Chief Alan Purisima, kilalang malapit sa Pangulo. Ang pagsibak kay dating P N P Chief Alan Purisima patunay daw na walang selective justice sa mata ng Ombudsman. At sa mga susunod na buwan, asahan pa raw ang paghahain nila ng mga reklamo maging sa mga kaalyado ng Pangulo. Bukod dyan, may mga kaalyado rin ng Pangulo sa ikalawang batch ng respondent kaugnay ng P D A for pork barrel scam na ayon sa Ombudsman ay may probable cause para kasuhan. Ivan Mayrina, G M A News.